Gibisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Ormoc City ug Tacloban City karong adlaw aron pagsusi sa nagkalain-laing mga proyekto. Ano ang report ni Femery Dumabo?
Unang gisusi ni Presidente Bongbong Marcos uban kang National Irrigation Administrator Engineer Eddie Guillen ang 100 million pesos nga solar pump irrigation project o ang SPIP sa Ormoc City. Ang SPIP ang may mopatubig sa 100 ka hektaryang kaumahan aron maandam sa cropping season. Ana ay 92 ka mga mag-uuma ug ilang mga pamilya ang makabenepisyo niini. Sa mga proyekto, dili na kinahanglan sa mga mag-uuma sa Ormoc City ang diesel-powered motor pumps alang sa pagpaandam sa ilang irrigation system.
I just wanted to see how it worked. Maganda naman. We're using the best of high technology. May satellite imaging, merong AI na ginagamit. It's really impressive kasi napakaganda sa ani.
Gisunod sa pagpahigayon ng ceremonial turnover sa gidonate sa PCSO nga 124 ka patient transport vehicles o PTV nga magsilbing mga medical transport vehicle ug aron mapalapdan ang emergency healthcare system.
Pinapangako sa akin ni Mel, ang ating that by the end of the year, we will start already the second round. Kasi pag natapos na namin, mag 100% na lahat itong 1,642 na bayan at saka lungsod, babalikan din namin. Eh meron dyan talaga, yung maliit, okay na yung isa. Pero yung malalaki, kulang. So baka bigyan na naman natin ng isa pa.
Lakip sa nakadawat sa ambulansya ang lungsod sa Silago sa Southern Leyte, usa ka halayong lungsod sa Eastern Visayas, utlanan sa mga lalawigan sa Leyte ug Southern Leyte. Gila kining gateway sa Mindanao ug Luzon. Ang maong PTV nga ilang nadawat ibutang sa bukirang barangay.
Silago is the largest in terms of land area. Kami yung boundary sa Leyte at saka Southern Leyte. At kami yung ng Maynila papunta ng Mindanao. So, sa highway naman, mataas yung highway namin. It is a big help to us because our ambulances or PTV, one of the busiest, no, sa siguro sa buong Southern Leyte kasi mataas yung highway namin. Sabi ko nga, based on statistics, 50 to 60% lang ang gamit sa mga locals and the rest from other people na lalo na yung biyahe.
Sunod nga gibisita sa presidente ang Eastern Visayas Medical Center nga nahimutang sa Tacloban City aron masusi ang pagpatuman sa zero balance billing o ang wala nay bayranan nga mga pasyente sa mga DOH-run hospital kay bayad na kini sa gobyerno.
Testingin namin yung sistema ng zero billing. Dahil meron kaming naririnig na mahabang pila, na mahirap pa rin, so titignan natin paano natin aayusin para ang pasyente papasok, it's an outpatient service, ang pasyente papasok, magpapatingin, bibigyan ng reseta, o kung ano kailangan para gamutin, Pagkatapos ng konsultasyon, pupunta siya sa pharmacy, pwede na siyang bumili. May yung reseta, may credit, may ano yun, may credit yun. So, libre, pero what we are doing now, ina-accredit namin ang mga butika. Para kahit saan, pwede silang pumunta at sabihin, meron akong resetang ganito, ibibigay sa kanila ng libre. Paglabas sila ng ospital, wala na silang babayaran.
Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.